Patalsikin! Patalsikin! Ngayon ay unang buwan ng pagluluksa, unang buwan ng pangingilid ng luhang sigaw ay hustisya, unang buwan ng patuloy na pagpipipi sa katotohanan. Isinadlak sa ngalan ng pabuya at lubusang pagpapakatuta. Walang hiya, umaasang tagapagmana ng unang EDSA. Napapanot ang noo, pagmamatamis sa kasinungalingan dila, ngingitwit na pag-usal na mapanglihis na salita. Kapayapaan sa kanya ay dahas ng pagtaksil. Bathala niya ay mapanupil. Kambing nakakubli sa mukha ng tupa. Kamatayan ng sigaw ng nikotina sa kanyang hininga. Mapagsamantala, pikon at nagmumura. Huwag nang patagalin pa. Aquino, patalsikin, panagutin ang tuta ng imperialista.
Imperialismo!
Ibagsak!
Burukrata kapitalismo!
Ibagsak!
Feudalismo!
Ibagsak!
Noy! Noy! Mismo!
Babagsak!
Mabuhay ang pumuluyong Pilipino!
Buhay! Karapatan ng mamamayan!
Ipaglaban!
Karapatan ng mamamayan!
Ipaglaban!